Philippines vs Thailand, Vincent Astrolabio at Nawaphon Kaikanha, Fight Preview. Kailan ang laban ni Astrolabio vs Kaikanha? Makakaharap ni Vincent Astrolabio si Nawaphon Kaikanha sa Sabado, ika-26 ng Agosto 2023, na gaganapin sa Suamlum Night Bazaar, Ratchadaphisek, Thailand. Ang laban ay magaganap sa loob ng 12 rounds sa bantamweight division, na ang weight limit ay 118 pounds. Ang sagupaan na ito ay ang magiging eliminator sa WBC Bantamweight Champion of the World, na kasalukuyang hawak ng Meksikanong kampiyon na si Alexandro Barrios. Aakyat si Vincent Astrolabio sa ring na may record na 18 panalo, 4 na talo, at walang draw. Ang 13 sa kanyang panalo ay sa pamamagitan ng knockouts. Samantalang, si Nawaphon Kaikanha ay aakyat sa ring na may record na 58 panalo, 2 talo at 1 draw. Ang 48 panalo ay sa pamamagitan ng knockouts. Ayon sa estatistika, si Kaikanha, na may 83 knockout percentage, ay may malaking kalamangan sa power higit kay Astrolabio na may 72% lamang. Si Nawaphon Kaikanha ay mas matanda ng 5 taon, sa edad na 31 taong gulang. Parehong silang lumalaban ng orthodox stance, si Kaikanha ay mas eksperyensado kung ang professional boxing ang pagbabasehan, na may higit 39 na laban at nagdebut noong 2010 na mas maaga ng 4 na taon at 10 buwan kesa kay Astrolabio na ang unang sabak sa professional na laban ay noong 2015. Kung professional rounds ang pagbabasehan, si Kaikanha ay may total na 297 rounds, samantalang si Astrolabio ay may 130 rounds. Si Kaikanha ay niraranggo bilang nangunguna sa WBC sa Bantamweight Division, samantalang si Astrolabio ay kasalukuyang niraranggo bilang pangalawa sa WBC, pang-12 sa WBO at pang-anim sa ring sa 118-pound division. Natalo ni Astrolabio ang dalawa sa kanyang huling tatlong nakalaban. Sa kanyang huling laban, natalo siya kay Jason Moloney noong ika-13 ng Mayo 2023 sa pamamagitan ng majority decision sa kanilang WBO World Bantamweight Championship fight na ginanap sa Stockton Arena, Stockton, United States. Bago yon, tinalo niya si Nikolai Potapov noong ika-17 ng Disyembre 2022 sa pamamagitan ng knockout sa ika-6 na round sa kanilang IBF World Bantamweight Eliminator fight na ginanap sa The Cosmopolitan, Las Vegas, USA. Nanalo laban kay Guillermo Rigondeaux noong ika-26 ng Pebrero 2022 sa pamamagitan ng unanimous decision sa kanilang 10-round contest na ginanap sa Dubai Marina, Dubai, United Arab Emirates.
Natalo ni Nawaphon Kaikanha ang dalawa sa kanyang huling tatlong nakalaban. Sa kanyang huling laban, nanalo sa kanyang kababayan na si Atanon Kunlawong noong ika-25 ng Pebrero 2023 sa pamamagitan ng technical knockout sa ikatlong round. Ang laban ay ginanap sa Thupatemi Air Force Stadium, Pathum Thani, Thailand. Bago yon, tinalo si Brandon Alejandro noong ika-24 ng Disyembre 2022 sa pamamagitan ng knockout sa ikalawang round sa kanilang 6-round bout na ginanap sa Thupatemi Air Force Stadium, Pathum Thani, Thailand. Natalo siya kay Jason Moloney noong ika-16 ng October 2022 sa pamamagitan ng majority decision na ginanap sa Rod Laver Arena, Melbourne, Australia. Ayong nga sa Tapology Community Prediction, si Vincent Astrolabio ay dehado sa laban na may 19% na mananalo sa sagupaan, samantalang may mataas na boto para kay Nawaphon Kaikanha na may mataas na 81%. Si Vincent Astrolabio ay isang pasensyosong manlalaban. Malimit ay sumusulong upang maitapon ang malamasong kamao. Ang left hook ay makokonsidera nating asset ni Vincent Astrolabio. Higit sa average ang power, average ang bilis ng kamao, si Nawaphon Kaikanha ay isang low starter na boksinero. Malimit nagtatapon ng kamao sa katawan. Isang pressured fighter na malimit ay sumusulong. May malamasong kamao na higit sa average ang power. Sa aking palagay ay swak na swak ang style ni Nawaphon Kaikanha para kay Vincent Astrolabio na masugod at gustong makipagbasagan ng mukha. Sa aking palagay ay hirap si Astro Boy sa magalaw na boksingero kagaya ni Jason Moloney. Ang pagiging pasensyoso ni Vincent Astrolabio ang magdadala sa panalo. Sa kanilang banda ang power ni Nawaphon Kaikanha ay isang malaking faktor sa laban na kung hindi magiging maingat si Vincent Astrolabio, ay malamang may kakalagyan ang boksingerong Pinoy. Kayo, ano sa palagay nyo? Kayang-kaya ba ni Vincent Astrolabio na talunin ang boksinero na mula sa Thailand? Mag-comment at pag-usapan natin. Kung hindi pa kayo nakasubscribe sa munting channel ko, mag-like, nag-subscribe, at pindutin ang notification bell para maging updated kayo sa bagong video upload ko. God bless.
Please like and subscribe to keep you guys updated with the Pinoy boxers that I'm going to feature next. Please like and subscribe to keep you guys updated with the Pinoy boxers that I'm going to feature next.